Guys, nagkakagulo ngayon dito sa social media, no? Kasi nawaw mali daw yung post ng official I G page ng Miss Universe doon sa Instagram. Kasi uh, imbes na Thailand ang nailagay ay Philippines yung nandoon, yung unang post nila. Kaya lang na-delete agad. Pero wag kayo ha, mabilis mag-screenshot ang taga-Pilipinas. <laughs> Ito siya guys, ito yung mga kumakalat ngayon sa social media. So unang post nila sa kanilang uh, story yata ito, kasama si Michelle Dee. Yung pambato natin, ayan o, Philippines kasama, kasama siya, wala, wala si Thailand dyan. Ngayon, uh, biglang delete yung post. Ang, in, ang inilagay ay si Thailand na. So makikita natin sa mga comment section, ang daming ano nakapansin na screenshot nila guys na kasama si Philippines sa naunang post nila sa kanilang My Story na kasama siya sa top five. <laughs> So ano ba to? Niluto ba to? <laughs> Alam niyo naman yung taga-Pilipinas, hari yan ng mga uh, taga-screenshot. Mabilis yung mga kamay ng mga Pinoy. <laughs> Di ba? Oh, Miss Universe, magpaliwanag kayo dito. Ang dami ng ano, kumakalat na to sa social media. Hay nako.
Anyway guys, so proud pa din naman tayo kay Michelle Dee kahit ano yung naging resulta kasi hindi naman madali, no? Pasok pa rin siya as top ten uh, finalist, no? At uh, congratulations din dito kay Miss uh, Nicaragua. Uh, first runner-up si Miss Thailand and second runner-up si Australia. Ayan, so congrats, congrats. Deserve na deserve ni Miss Nicaragua. Again, uh, still proud pa din ang Pilipinas sa iyo, Miss Michelle Dee.